Hello, what's up mga ka-gems? Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video, uh, kasi marami nagtatanong sa akin kung saan daw pwedeng maibenta or ma-sell nila yung kailang na-collect na mga semi-precious stone at semi-precious stone. So guys, sa mga semi-precious stone na nakakollect ninyo and gusto nyong ibenta, so ganito lang advice ko sa inyo. Uh, before nyo i-alok yan sa ibang tao, kailangan nyo, kailangan nyong Uh, i-polish yung naturang stone. Like, uh, i-polish nyo muna, uh, gawa kayo ng mga shape, any shape, or uh, pendant, or bato sa singsing. So gawin nyo muna kasi pag raw yung i-alok nyo guys, talagang pagtatawanan kayo ng tao kasi. So kailangan mo siyang i-polish, kailangan mo siyang i-process. Kasi marami kasi nagtatanong sa akin, nagme-message sa aking Facebook page na uh, saan daw pwede ibenta. So meron naman, meron naman bibili sa mga raw, pero hindi gaano eh, hindi gaano karaming bibili kasi you know, maraming trabaho, kailangan pang i-polish, kailangan pang i-cut, and marami pa mga process pagdadaanan bago po uh, mabuo ang isang jewelry out of the uh, out of that stone. So ngayon, um, sa tanong na saan pwede ibenta, as of now guys, sa mga dito sa atin sa Pilipinas, since yung mga semi-precious stone is hindi pa siya masyadong kilala dito sa atin. So I suggest uh, go for, mag-search ka lang sa Facebook page sa mga buy and sell like gem, gemstone buy and sell sa Facebook, marami. So mag-search lang kayo. And also guys, kung sa mga semi-precious stone naman na na-process na, um, ang advice ko is pwede nyo siyang ibenta Lazada, Shopee, basta as long as nga na, na-process na siya, or I mean nagawa nyo na sa into jewelries like pendant ng um, kwintas or any shape, or gawin yung mukhang dahon, yung bato, and pwede nyo i-sell doon sa Lazada, Shopee or any other platform. So yun naman sa mga ano guys, sa, may, may nagme-message din sa akin sa mga uh, sinasabi nila mga black diamond, mga sapphire, rubies, diamond. So ah, uh, pasensya na po, hindi ko kayo mabigyan ng opinion ko or certificate kasi hindi po ako isang gemologist. So ang suggest ko sa inyo is punta po kayo sa gemologist. Uh, meron akong nakilalang gemologist, though hindi man hindi ko siya close. Nakilala ko lang siya kasi napanood ko yung uh, interview na kay ano ata kay Jessica Soho. So si Miss Jewel Crisostomo. So isang uh, graduate po siya ng G A ng Amerika. So legit po yan siya. Siya, siya lang po talaga yung ano uh, legit na magbibigay ng uh, tamang presyo ng isang stone, at siya din po yung legit na magbigay ng certificate sa mga nagpapa-appraise. Ang init dito guys.
So sa mga semi-precious stone nga, as, sa mga may precious stone dyan, huwag kayo mag-rush magbenta kasi pag i-rush nyo yan, mauwi lang yan sa barat. So kailangan nyo i-, ano muna muna, dapat by step by step, hanap muna kayo ng mga legit na uh, gemologist and suriin yung bato kung talagang legit ba yan na precious stone, and then bibigyan kayo ng uh, certificate, and yung certificate na yun, nag, yun ang nagpapatunay na legit yan na uh, precious stone. And of course guys, may bayad talaga kasi wala nang libre ngayon, di ba? So ang balita ko guys, depende sa category. Pag semi-precious stone, precious stone yung papatest nyo, I think yung pinakababang singil nila is one thousand. And depende pa yan sa uri. Once na mahal yung uri ng bato na pinatest nyo is mahal din po yung uh, singil nila. So I, I think nasa sa Sapphire, Emerald, Diamond, yung range ata nila seven K to ten K above. Yeah, I'm not sure ha. Magtanong kayo dun sa talagang mismong ano kasi naano ko lang na narinig ko lang dito sa Facebook. Yun, yun lang, yun lang ang may share ko sa inyo kasi actually mara- marami kayong nagme-message sa akin, nagtatanong saan daw mabenta. So sana napanood nyo po yung video na to. And guys, uh, ipakita ko din po yung Facebook page ni Madam Chris, uh, Jewel Crisostomo. Hopefully mag-message kayo sa kanya kasi siya lang po talaga yung makapagbigay linaw kung talagang legit ba nga precious stone or diamond ang hawak ninyo. So yun lang, yun lang. And again, sa mga uh, nagtatanong na kung saan mag, uh, mabenta yung mga semi-precious stone at precious stone. Uh, so again, kung na-process na, pwede nyong ibenta sa Lazada, Shopee or any other platform. Pero kung raw pa siya and uh, hindi pa na-process, so suggest ko talaga, ito yung lagi kong inaano sa mga nagme-message sa akin na kailangan nyo munang i-process, mag- i-polish nyo muna, gawa, nyo, gawa kayo ng jewelries out of that semi-precious stone or any other form na nasa inyo, nasa inyo na yan, uh, creative nyo na yan kung paano nyo siya pagkikitaan. So alam nyo guys, may pera sa bato. So yung legal na bato, huwag yung bato nga <laughs> yung kakaibang bato, <laughs> yung nakakasira ng ulo, wag yun. <laughs> So yan lang, salamat sa salamat sa panonood, and hopefully guys nakatulong itong munting video yung ginawa ko. Though it's shorts, pero hopefully nakatulong. So yun lang, and guys, uh, follow me for more or uh, subscribe me here in YouTube channel. So ang importante, huwag nyong kalimutang pindutin ang notification bell para every time na mga may bago akong uploads. And abangan nyo guys yung mga upcoming natin na rock hunting, and may, may mga napili na akong lugar. So napapansin nyo guys, medyo madalas na ako mag-upload ng uh, rock hounding videos kasi you know, ang inaano ko din yung budget ko and hindi pa tayo Uh, ganun ka ano sa budget, and kailangan ko mag-rock hunting ato. Lalabas talaga ako sa bahay and of course kailangan ng pera. So kung wala kang pera guys, hindi ka pwedeng ano um, makapag rock hunting outside. So yun lang, yun lang. So thank you for watching. See you guys next time. Bye bye.